Huwag ka na matakot, sige na.
Ayun na po, Daddy.
Kaya mamaya maabutan siya.
More.
Ay, pa.
Ay.
Ay, ayun, hingi ka kay sir, bilis.
Loko ni Michelle.
Sir, pahingi, sabihin mo.
Alam mo ba yung sa ano, sa National Geographic, yung mga ganyan, binubusin nila ng parang silver nitrate para mamatay lahat ng laman. Tapos lahat ng buong tunnel nila nalagyan, tapos hinukay nila.
Ang taas namin.
Tapos grabe, ang laki ng ano, ang laki ng network ng kanilang hive.
Days kaya di.
Hindi, hindi days, months.
Mommy, more.
Ayun, ano. Ay, ubos na yata. Ubos na.
No.
Doon po yung sa bahay.
Baka ba rin? Hindi na mahaba din.
Ubos na, Sasa. Kanina you're not, ano, ingingi. Hindi naman natin alam pabalik na.
Brown na siya.
Mamaya na, Sasam.
Masarap kumain dito. Makakita.
Dito kami sa bundok.
<clears throat>
<laughs>
Pantay.
Water. Dalisdis lang to, be. Lampak lang ba? Water.
Tayo Baguio mamaya.
O, tara na.
Tayo ka dyan.
Ay, paalam na ikaw ah.
Wait muna tayo, we'll wait for the other na.
Oo nga. Ay, hingi ako doon, no.
Ay, ano, di ba ano, videos kanin nyo?
Wait na. Oo.